Hi guys! Good morning! Meron akong gustong i-share sa inyo ngayon na natutunan ko sa pakikipagkwentuhan ko last week dun sa isa sa mga kasamahan ko sa negosyo. Itong taong to, magaling siyang mag-offer ng product. Kahit saan siya mapunta, may makatabi siyang tao, kaya niyang alokin. Actually, kaya niyang bentahan eh. So, ang nangyari, meron akong kasamang isang bagong tinuturuan ko sa negosyo. And isa doon sa pamamaraan ko ng pagtuturo ay pinapakausap ko talaga itong tinuturuan ko kung kani-kaninong kasamahan namin sa business. So, yung pinsan ko na tinuturuan ko, pinakilala ko dito sa kinukwento ko sa inyo na magaling mag-offer nung product. And yung tanong namin sa kanya is, nag-o-offer ba siya nung product kung mag-isa lang siya? Alam niyo, nakakatuwa yung sagot niya kasi ang sabi sa akin itong isa sa kasamahan namin na to na distributor din, yes, ginagawa niya yon. And yung reason kung bakit niya ginagawang mag-isa is because para kapag napahiya siya dun sa inaalok niya, walang ibang nakakaalam kundi siya. Natuwa ako dun sa sagot niya kasi na-realize ko rin na isa rin yun dun sa reason ko kung bakit ginagawa ko rin yung pag-aalok ng product ng mag-isa. Actually, hindi talaga ako nagpasama dun sa mentor ko na samahan ako kung saan saang lugar, mag-alok ng product sa strangers. Hindi ko naman naisip na kasi nga baka mapahiya ako. Pero feeling ko sa sarili ko nung nagsisimula ako, willing akong i-try mag-isa na gawin yon, yung pag-offer ng product. Pero yun nga, nung sinabi sa akin nung isang kasamahan namin na yun yung reason niya, na ayaw niyang mapahiya doon sa kung sino mang kasama niya, na-realize ko na yun din talaga yung isa sa reason ko kung bakit ko siya ginagawa. Pero syempre, walang tama at walang mali, di ba? Kung ang gusto mo, eh, samahan ka ng mentor mo na mag-alok ng product sa strangers, wala namang problema doon. Kasi kung kasama natin yung mentor natin sa pag-aalok ng product sa stranger, makikita natin yung pamamaraan niya kung paano niya ginagawa yung pag-o-offer, lalo na sa taong hindi niya kilala. Kasi dun sa pagka-witness natin na yon, marami tayo dun matututunan. Marami tayo dun matututunang diskarte na pwede nating i-apply sa sarili natin and i-improve na lang natin siya based dun sa personality natin. Kung ayaw mo namang magpasama dahil nga yun yung isa sa mga reason mo, ayaw mong mapahiya kasama yung nagtuturo sa'yo, okay lang din yun. Kasi ako, sa experience ko, Mapahiya man ako o hindi, natututo ako nung paano ba yung pasikot-sikot na pagsagot doon sa mga itinatanong nung inaalok ko. And natututunan ko rin kung paano ko ima-manage sa sarili ko yung alam kong napapahiya na ako doon sa taong kaharap ko. And alam ko kung paano ko i-compose yung sarili ko na hindi niya mahalata <laughs> na parang napapahiya na ako. Pero totoo yun, lahat naman talaga mapapahiya eh. Depende na lang din kung paano mo siya iha-handle sa sarili mo. So, walang tama at walang mali kung gusto mong mag-offer ng product na meron ka sa negosyo mo, may kasama ka man o wala. Kasi kahit ano ang gawin mo dyan sa dalawang yan, meron at meron kang matututunan. So, yun lang guys. Ito po si Van Calapano, isa sa mga authorized dealer ng Health Wealth International Corporation na nagdi-distribute ng green barley sa buong Pilipinas. So, yun, follow nyo na lang tong profile ko. Hanapin nyo ako sa ibang account ko like TikTok, YouTube, Facebook. Meron din akong Facebook na personal profile. Pwede nyo rin akong hanapin doon. Or syempre, i-follow nyo tong page na to para mas ma-inspire pa kayo dun sa iba kong kinukwento. Kasamahan ko man kayo sa company or hindi, kung pare-pareho tayo ng ginagawa, I'm sure matutulungan ka dito sa mga videos na isinishare ko. Bye!